Katirador, papakita ko po sa inyo kung paano gumawa ng bandset na wala kang ginagamit na jigs. Una, i-roll mo itong dulo ng band para maipasok sa butas ng pouch. Yan. Tapos, i-form mo lang ng nakalabas yung pagkatupi sa pouch. Tapos, hilahin mo ng medyo mahigpit. Kunin mo yung tali. Ito po ang constrictor knot. Yan. Hilahin mo ulit para mas mahigpit. Hindi na po yun matatanggal kung hindi mo lang sasadyain na putulin ang thread. Ganun din sa kabila, kunin mo yung band, i-roll mo, pasok sa butas ng pouch. Pag naka-form na sa tamang paglalagyan, hilahin mo lang ng mahigpit. Kunin mo yung tali, hilahin mo, tsaka mo higpitan. Yan po. Ganyan lang po kadali pagka wala kang ginagamit na jigs. Tapos, ganito din naman po ang pag-insert sa no tie method. I-fold mo lang yung band ng 2 times. 1, 2. Ganyan pong kalalabasan. Tapos hilahin mo lang, i-shoot mo sa groove hanggang makarating sa butas ng frame. Ayan. Ganyan din po sa kabila. Fold mo ng 2 times. 1, 2. Mas maganda po kasi pag naka-fold kaysa dun sa naka-roll siya.
Pagkapantay na, twist mo lang ng konti para mag-lock. So huwag natin pong tatanggalin ito para pag halimbawa napatid yung goma mo, dito mo rin siya hihilahin. Di mo po kasi pwedeng ilabas dito dahil mahigpit yan. Okay.